Dami.
Gago, Tigs, naka-smoke yun eh.
Tatlo A.
House pa ba?
Donut, donut.
Oras, Chong.
Nakaabang yun sa pinakakaliwa.
Wala na. Wala na.
Sa A main na, Ray. Wala na, Ray. Wala nang time, Ray.
Oh!
Yun!
Oo. <chuckles>
Chong, tiwala ka.
Grabe. <laughs>
Magiging ang daga.
Yun.
Na Ninja defuse.
Tara.
Tuwa si Tesla Tank.
Binigyan mo kami ng buhay.
Walang susuko. Kahit alam na dis.
Binigyan mo kami ng buhay.
Di ay unang ninja defuse natin, Chong.
Salamat.
Ang lesson dun, buong loob.
<laughs>